Magandang araw mga kantabay. So ito, at meron tayong dumating na parcel na kung saan ay isa ito sa palagi nating inaabangan pag may mga parcel tayo. Ayan. So kararating lang po nung nakaraan araw. At ito ngayon po ay unboxing natin o tatanggalin natin yung bubble wrap. Ayan. So inuunti-unti natin na buksan to. Ito ay ngayon lang ako magkakaroon ng ganito kalaki na gamit. Tinatawag natin mga kantabay. So papakita ko lang kung gaano siya kaganda at detalyado yung mga words na nakalagay dyan mga kantabay. Ano, yan, lagi ko pong sabi sa inyo na pag kayo magtatanggal ng gamit ay siguraduhin yung nakikita yung mga nakalagay na mga detalye, lalong lalo na yung mga sulat. Ayun mga kantabay. So unti-unti na natin na bubuksan. At isa lang po kasi yung kamay ko at medyo mahirap na tanggalin. Ayan. Napakaganda mga kantabay. Oh. Ayan. So napakaganda ng Saint Benedict na ito. So laki ng isang platito. Napakalaki ng mga kantabay. Oh. Ayan oh. Napakalinaw. Napakaganda. Ayan. So napakahusay din yung mga kantabay. Ano. So marami pang bagay na i-discover natin mga kantabay. So at tingnan natin kung gaano talaga siya kano kasi naka-plastic pa siya mga kantabay. Ayan, kung nais niyo pong mag-avail niyo, meron yan po sa Lazada. Ano, so may butcher po kasi yan na nakakaya mura lang natin nakuha. So alam ko po nasa 100 pesos yan sa Lazada. No. So yan, di pa ako endorser ng Lazada pero doon natin siya kinuha na sa site niya. Ayan o, napakaganda at napakagaling. Ayan o. Tamang-tama lang. Hindi siya tamang-tama lang yung weight niya. Tamang-tama lahat ng words niya nakalagay, naka-print out, laki. Eh, maganda po yung sa mga may mga manggagamot. Na ayan o. Napakalinaw ng mga detalye. Ano, napakahusay niya mga kantabay. Ano, so yung ginagamit po sa karaniwan ng mga manggagamot sa mga exorcism. Yung magandang gamitin at sa panggagamot. Napakahusay niya mga kantabay. At kaya ayan, Marami pang sinlaki lang po ng ano na medyo kaunti lang sa ballpen natin kung kataas niya. Ano? So gagawin natin yan ay lalagay natin yan sa altar natin mga kantabay. Patuloy natin siyang dinadiscover kung ano pa ang kaya ng Saint Benedict na medalyon natin, ano. So ayan, napakahusay niya mga kantabay, kahit saan pwede. Ano, napakahusay ng gamit na yan. Kukonsagrasyon pa natin yan at buhayin pa.
So, ayan mga kantabay. So, napakaganda ng gamit na ating nakuha. Ano, so napakalaki, no? Talagang sinlaki ng palad. Ayan, ito ang maganda po magmedalyon, yung nakikita malinaw at lahat ng detalye maayos, harap at likod ay ito'y pangkalatang proteksyon. Ano, so depende mga kantabay kung ano yung mga dasal na ikakarga mo dito sa San Benito natin na medalyon na singlaki ng platito. So ito yung dumating ng ano nung nakaraan araw na parcel natin. Ano, so ito ay dapat pag tatangan ka ng San Benito ay alam mo dapat kung anong ibig sabihin ng mga simbolo at mga nakalagay dito. Ano? So ayan. So ang ano, napakaganda nitong mga kantabay, klaro siya. Maganda itong ilagay sa mga pintuan. At pwede rin itong mga paregalo. Ano, pwede din gamitin sa pagmisanib. <coughs> Excuse me po. Ayan, inuubo tayo mga kantabay. Ayan. So, diba? Napakaganda at napaka husay ng gamit ng mga kantabay, ano? So, napakalaki niya. So, lalagyan pa natin siyang dasal at gagawin natin siyang sa pantulog na gamit. Kahit hindi nakadikit sa ating katawan mga kantabay, ay particularly ay gagana pa din siya. Ano, so ito maganda ito ilagay sa bahay natin at isabit nyo lang kung saan nakaharap siya sa silangan para in case man na may mga dumalaw na tulad ng mga elementong masama at mga aswang ay hindi basta-basta sila makakapasok o makakalapit o makakahipo lamang sa bahay ninyo. Ano po? So ayan, so napakaganda, napakahusay, napakalaki. No, so Ito kasi mga kantabay, kaya kumuha ko nito ay nakasilip dito kasi kung saan tayo naglimos ng gamit, ano. So napaganda, napakalaki, ano, na medalyon. At mahusay din ito sa pagkalak ng proteksyon. Ano, please subscribe, like and share mga kantabay at ingat kayo lagi, ano, sa pagtatangan, pagpipili ng mga ganito. Kasi meron din kasing San Benito na pangkabila mga kantabay, yun ang may mga kargang kabila. Kung putian ka, walang problema. Ito meron din mga pangkabilang ganito. Kaya ingat kayo, dapat marunong din kayong tumingin sa mga ganitong medalyon. Ingat tayo mga kantabay at God bless. Huwag niyong kalimutan laging magdasal at maraming salamat sa pag-antabay. Don't skip ads po at malaking tulong po sa ating YouTube channel. Like and share po. Subscribe. Thank you.